Patalo ng presyo ng karneng baboy na mataas na rin kahit mababa naman ang farm gate prices ayon sa isang grupo. May nananamantala umano ngayong palapit ang Pasko.
Putya, may nananamantala sa baboy, may nananamantala sa bigas, may nananamantala sa sibuyas, may nananamantala sa baboy. Ano ba yan? Lahat na lang pinagsasamantalahan tapos concert kayo ng concert.
Nakatutok si Bernadette Reyes.
So, yung nilaga ko.
Konti na lang ah. Mabenta sa pwesto ni Aling Adora ang ilang putahing may sangkap na baboy. Naibaba daw niya ang presyo dahil imported na frozen pork ang gamit niya.
Isang order po, yung mga, like yung mga menudo, nilaga, yung mga karne, 50 ho isang order.
Kung sariwa po ang gagamitin ninyo dyan na karne, magkano ho magiging presyo nyo?
Siguro mga 60 ho.
Ang presyo ng sariwang baboy gaya rito sa Trabaho Market sa Maynila kung saan nakapwesto si Aling Adora, umaabot na ng 380 pesos ang kilo.
Eh na, yung kamatis. Bumili ako kahapon, 4 na piraso, 50 pesos. 12.50 isang piraso, saan ka naman makakita kamatis? Hindi mo pa maiulam yung kamatis, 50 na yung ginastos mo.
Sa ibang pamilihan, base sa monitoring ng Department of Agriculture, umaabot pa sa 400 pesos.
Mataas na po ang baboy ngayon dahil sa dala na po malapit na naman ang magpapasko. Sa tuwing ng dealer, tumataas ang mga feeds, toll gate, gano'n. Yan, ang taas ng ano, ng farm eh.
Under ba ng Department of Agriculture yan, Boss Dada? Sila ba ang oo? Basta pagkain. Oh, kanila yan. Agri, ano yan eh? Agri yan. Yung Fish Bureau of Fisheries. Yung ano, tawag dito, Association of Livestock and Eklabu. Kanila
Asan din po sila ng dealer. Kaya nagtataas din po kami.
Pero ayon sa Pork Producers Federation of the Philippines, mababa ang farm gate price ng baboy ngayon. Kaya ang kasim, 290 hanggang 300 lang dapat ang kilo, habang hanggang 350 lang dapat ang liempo.
Kung yan ay umaabot ng 400, merong problema. Merong ika nga ay nagsasamantala, it's either traders or retailers.
Yun na nga, yan ang problema eh. Kasi nagagawa nila sa bigas. Wala naman nakukulong. Gawin din natin sa baboy. Gawin na rin natin sa baka. Putya, gawin na rin natin sa manok para pare-parehas na. Kasi wala naman eh. Wala naman nakakasuhan. Wala naman napapahiya. Wala naman yung pinakikitang mga hoarder, mga smuggler na mga nakakasuhan. Anong gagawin ng iba na gusto rin kumita? O di ganun din ang gagawin nun na total. Ginagawa naman ng iba, eh ano, sabi nga majority wins.
Ayon sa Pro Pork, record high daw ang dami ng imported frozen pork na umaabot sa 110 million kilos. Kaya nahihirapan daw makabawi ang local hog industry mula nang tumama ang African Swine Fever noong 2019. Mungkahi nila,
Binaba pa yung taripa. So, sana, request namin sa ating mahal na Pangulo, huwag siyang makinig sa ating mga economic managers.
<laughs> Puta ina, wag siya makinig sa economic manager. Kanino siya makikinig? Sa asawa niya, di lalo na.
Kasi
Kaya alam yan. Kung siya ang pag-iisipin natin, baka lalo magkaleche-leche.
Discourage magparami ng alagang baboy ang ating magbababoy sa ating bansa, hindi tayo makakabalik do sa level noong 2019.
Dito sa Trabajo Market sa Maynila, magkatabi lang ang retailer ng sariwa at frozen na baboy pero magkalayo ang presyo. Ang liempo halimbawa na sariwa umaabot ng hanggang 380 pesos kada kilo, habang ang frozen na liempo lang 275 pesos kada kilo.
Marami na rin kami suki dahil sa mura lang magbenta.
Sinusubukan ng GMA Integrated News na kunin ang panig ng Bureau of Animal Industry at Department of Agriculture ukol dito pero wala pa silang tugon.
Walang tugon eh, nasa party. Walang tugon, nandoon, may concert to, eh, mga puyat pa sila. Wala talagang pag-asa. Ito yung sinasabi ko na pabanjing-banjing kayo, nakikita nyo ba yung mga problema natin? Nakikita nyo ba yung mga issues natin? Lahat, puro sa agriculture. Naturingan tayong agricultural country. Naturingan tayong, kumbaga, napakarami nating resources. Tapos, palpak. Lahat mahal. Lahat hindi na natin afford. Mantakin mo, sabi ko nga sa inyo, apat na pirasong kamatis, 50 pesos. Ako, kaya kong bumili nun. Kaya ko, meron akong kahit papano, kakasweldo ko lang eh. Meron ako pambili nun. Eh, paano yung mga kawawa nating mga kababayan, Diyos mio?